Ta, dagasa mo.
Ah, sir.
Dabasit.
Yun, sir. Da, yan ay yawidan.
Ah, okay. Di kita reject ito ni. Okay, sige.
Wala ang ang duling.
Dadi. Mm, okay, sige. Okay, ah, guys, nandito tayo ngayon sa Biduang uh, Pamplona, Cagayan kung saan ay kasalukuyan silang uh, nagdadaklis. Sa daklis kasi ay hinihila yung lambat at uh, marami sila dito ngayon yung nakukuhang mga dika, yung jellyfish ba. Tignan natin mamaya kung marami silang makukuha dyan. Okay uh, guys, nandito tayo ngayon sa Biduang uh, Pamplona, Cagayan kung saan ay kasalukuyan silang uh, nagdadaklis. Sa daklis kasi ay hinihila yung lambat at uh, marami sila dito ngayon yung nakukuhang mga dika, yung jellyfish ba. Tignan natin mamaya kung marami silang makukuha dyan. Okay, so ang pangingisda na daklis ay hinihila yung lambat. Ganito, andyan oh. Magkabilaan yan. So, andyan sa kabila pa oh. Ayan, sa kabila. Hinihila nila yung lambat. Ayan. Para yung mga isda na naipon dyan sa kwan, dyan sa malalim na bahagi ng dagat ay mapunta dito sa uh, dalampasigan. Okay, so ayan yung bangka nila oh. So ganito yung gusto kong makita ngayon na malambat nila ditong daklis na to. Ito na yung magandang halimbawa ng dika oh. Mga bagong huli yan. Press na press pa sila. Ayan. Oh. Mga iba, kinakain nila ito. Kaya lang kung madikit sa balat iyo ay makati talaga. So malapit na, malapit na silang uh, mahila. Maya't maya makikita natin yung kanilang pan, bobo na tinatawag kung saan nandoon may ipon yung mga isda. So malapit na, malapit na silang uh, mahila. Maya't maya makikita natin yung kanilang pan, bobo na tinatawag kung saan nandoon may ipon yung mga isda. Oh, sa pagkakataong ito, ang dalambat naman nila dito ay yung mga isda. Yung isda na tinatawag natin yan na kwan. Mm, tawag dito.
Sir, good morning.
Morning. Ayan.
So ayan, ito na yung panghuling lambat, yung medyo ano na siya. Ah, hindi na ganong uh, maliliit, maliliit na po yung butas ng mesh, yung net. Ayan oh. Kasi nandiyan na yung bubo oh. Ayun oh. So ayun. Kung pansinin natin ay konti lang yung nadikyang nahuli nila dito ngayon. Hindi kagaya ng mga nagdaang araw na sobrang dami. O ayan oh. Konti lang yung dikyang nahuli nila oh. Okay. So ayan, konti lang talaga.
Butiti, pagod si Butiti.
So ayan.
Pagod si Butiti ko lang.
Konti lang din ang nahuli nilang isda.
Butiti.
So sa mga ganitong pagkakataon ay lugi yung mangingisda kasi konti lang yung huli nila. So ayan. So nakita niyo, ito na yung dikya na tinatawag natin. Oh. Ayan oh. Mga dikya. May malaki po si doon. Oh. Okay. So ayan. Ito yung huli nila. Uh, gaya ng sinabi ko, hindi ganong madaming dikya. Hindi kagaya ng mga nagdaang araw, sobrang dami. Puro ito. Yung isang bubo nilang ito ay punong-puno talaga. Ayun oh. Dikya na lahat yan. Dikya na hanggang doon. Okay. Daming tao. Okay. Daming tao. Okay. Ito naman yung kanilang bangka. Tingnan nyo, meron siyang uh, makina. Yamaha fifteen Enduro. Ayan. So ayan, konti lang ang nahuli nilang isda. Konti lang din ang nakuha nilang dikya. Ayan. Konti lang. So, maya't maya, sila rin ay maghuhuli ulit ng isda. Okay. First batch pa lang ito. Meron pang susunod na batch yan. Ayan, marami ding starfish na nahuli oh. Oh. Mga starfish ang mga yan. Ito, ito, ito. Hawakan ko yung isa. Yan, ito po yung starfish na tinatawag natin oh. Nahuhuli din yan. Marami yan sa dagat. Starfish. Okay, hindi naman kinakain ito. Tinatapon lang. Okay, maliliit lang. Okay.
Eh,
Kaya kayo sa isda?
konti lang mahuli ma'am kasi madaming dikya.
Ano pong gagawin niyo ngayon sa mga nahuli niyong dikya?
Itatapon na lang ma'am kasi hindi naman kinakain.
So ayan, tinatapon talaga, hindi kinakain yan eh.
Hindi naman pwedeng ulamin mga yan, no? Kasi
Pero alam nyo, may nakita akong isang taong kumain yan eh.
saka wala pang nag-try kumain kasi mga dikya.
Tinanggal yung balat, sa, yung kinuha lang is yung laman.
Ano pong nararamdaman ninyo, sir, na mas marami pa rin ho yung huli ninyong lulo kaysa sa isda?
Kinain nila yan, fresh. Nakita ko yan.
Maalat ma'am, maalat kasi madaming dikya.
Kasi dagat.
<laughs>
Ang maalat dagat. Gaya ng mga ganito, ganito.
Yan, magdampot-dampot na lang kayo ng mga ito.
Gaano karami kayo na maghati-hati dyan, sir?
Ah, forenta na tao po.
Um, ano pong plano ninyo ngayon?
Area ulit ma'am para makaipon ng madaming isda ang kumita para makagat.
Hindi hinahawakan niyo po yung mga lulo, hindi po ba kayo nasasaktan?
Hindi po ma'am.
Bakit po?
Eh, na ano na ma'am na nasanay nakahawak.
Pero kapag ganyan po ba, um, hinahawakan sila na ganyan, mahapdi pa rin po ba or hindi na?
Hindi na po ma'am.
Bakit po?
Makati siguro din ma'am, pero ano, na ano ko na siguro sa kamay.
Na ano po?
Na manhid na ako.
Yung mga, ano, lulo na yan,
Kapag kasi medyo nasanay ka na dyan sa lulo na yan, hindi na makati.
buhay pa po ba yan?
Hindi na talaga. Pero yung uh, bagong kwan, yung hindi talaga humahawak niyan, talagang makati.
Ano pong gagawin ninyo sa kanila?
Para pupunta na naman ulit sa dagat.
Yan, ulit, may jellyfish dyan. Oh. Ang nahuli ng isa dyan is kabalyas, uh, baraniti, at saka meron ding mga maliliit na kwan, tawag dito, lapu-lapu, ano, ano, hindi. Basta, sari-sari na lang. Hmm. Uh, marami butete. Yan, ang uh, delikado. Yan.
Yan, lalayo kaya kaya yon.
Hindi yun.
Ano naman?
Ah, ah. Yan, mga butete ng mga yan, oh. Hindi inuulam yan. Delikado yan.
Sir, sikli. Alam mo, alam mo.
Madinakit, basit ko.
Ay, konti lang ang huli.
Hmm, parang butete talaga.
Mga iba dyan is mga talakitok na maliliit. Ayan, oh. At mga sapsap pati. Meron ding mga galunggong. Baraniti. <laughs> Ayan, oh. Yan. Yan, mga baraniti din. Mga kabalyas ang tawag doon. Mga magandang klase.
Hmm.
Oh, kapag, kapag tapos na lang mahila yan, yung lambat nila nakapagsanga dan di Tagalog. Yan, hihilahin ulit yung mga lambat sa ilalagay dito sa may bangka nila. Yan na pagkatapos niyan, punta ulit sila sa kan, laot. Ah, ilalagay na naman nila yung mga lambat nila dyan. Okay, ganun lang po ginagawa nila dito. Ito kasi yung isa sa mga hanap buhay ng tao dito. Ako rin, nung binata ako. Pero yung hanap buhay ko eh. Kaya na, ano na rin ako, nas, nasanay na rin ako sa dagat. Ayan.
Maya maya ka dahil.
Oh, ang daming ko, no, starfish, oh. <laughs> So, ayan. Pagkatapos nilang makahuli, kina-classify nila yan. O, yan, yung kabalyas. Doon naman yung medyo talakitok na maliliit. Ayan. At mga sapsap na rin. Oh, oh, ang daming butete. Grabe, oh. Daming butete. Hindi nga nakain yan. Lason, nakakalason yan. Pag kinain yan. Okay. So, ayan.
Okay na din.
Dadakkel ko ba ito? Eh, mas kasi da.
Ah, Sir, Sir Ray. Sir Ray, sa tansya niyo po, magkano ang kikitain ninyo mula ho dito sa huli ninyo?
Isang libo lang ma'am.
Isang libo kada?
Pakilitan namin.
Isang libo kada tao or lahat na ho?
Ay, lahat ng benta lang namin.
Ano po?
Pag-ulam lang po, ma'am.
Direktor ko ya kan tuan datang.
Oy, oy, dadali sa mga tayo na paano ba jay?
Ay, nag na nakarkel J J ko na magkonsumisyon na nagligo na dyan.
Napanagbibigat, na paano basta nagubobra? Oy, oy, jay, jay, oy.
Ano mano sila? Depende sa
Oh, ito na yung sinasabi ko. Magkakarga na sila ulit ng lambat, oh. Pagkatapos niyan, nakaw, punta sila ulit sila sa laot. Iwayat naman daw ito, yan, o ilagay nila doon sa may taas yan. Sa may tawag yan. Malalim na bahagi ng dagat. Yan, ayan, oh. Ganyan. Yan. Kakarga na naman sila ulit. Ganyan lang ang buhay ng mga isda dito sa daklis na tinatawag natin. Ayan. Ang daming mangingisda ngayon dito kasi maganda yung panahon. Hindi ganong maalon, banayad yung alon, kaya ang dami. Oh. Hmm. Ang ganda ng ano nito, ah, sombrero nito ah. Talagang hindi talaga ma, ano to, mainitan. <laughs> Ang ganda ng sombrero niya. Okay. So ayan. Oh, ayan. Kargado ulit. Sige, karga, karga, karga. Karga lang. Oh. Ito naman yung sinasabi ko sa iyo, sigay, ano to, yung lambat. Sa pang-uri ng panghuli ng isda to. Yan ang ginawa dito is yung nilalagay nila lang yan dyan sa may laot. And then kapag nasagi yung mga isda dyan, mahuhuli sila. Sa net na to. Ayan. Yan, ang dami talaga mga isda. Oh.
Talo ka na tol? Uno, wala nga sultada.
Ayan, nasort ka nila yung huli nila, oh. Yan lang talaga eh.
Eh, wala makita ka naman. Kani pa.
Tapno makita ta ka kano.
Ah, Dan, anong ginagawa mo ngayon? Dan, anong ginagawa mo?
Baliktad man ya kalukong no.
Nagrigat artista niya dan.
Anak kan ubra, um, sumungbat ka na.
Dan, Dan, anong ginagawa mo? Sa mga, sa loob ba ng ano, meron? Sa loob ng lulo?
Sumungbat ka.
O, ah, mag, ah, ano ka ba? Titingnan mo ba yung loob? Ikunan mo na lang muna siya, kuya.
Matanya.
Ito po ang mga nakuha ko.
Sa mula sa mga uh, lulo.
Sa mga lulo, meron ding mga isda dyan, isda dyan sa loob. Tignan nyo dito. Ayan, oh.
Kapag ganyan ba na hinahawakan mo yung hindi ba masakit?
Ayan, oh. Ayun, may isda sa loob, oh.
Bakit?
Nanggaling yan sa loob yan.
Bakit kaya?
Dito sa nanggaling, oh. Ayan. Meron pang jellyfish, oh.
Ah! Pakita mo nga sa amin paano mo binubuksan.
Yung jellyfish naman yun nasa loob, oh.
Ay, pakita. Sige, pakita mo sa amin paano mo binubuksan. Pili ka ng isa.
Oh, hindi naman marami ko po. Oh, ayan, oh.
Sige, hanap ka ng may isda.
Ito, tingnan nyo, may isda ito, oh. Kasi may puti, oh, sa loob, oh. Tingnan mo, oh, ayan, oh, may isda, oh.
Ay, ito, ito, ito.
Sabi ko sa'yo, oh, oh, yan.
Lagyan mo lang eh. Ito, ito, ito. Ito, Dan.
May isda yan, oh. Oh, sabi ko sa inyo, eh.
Ah, tinanggal. <laughs>
Hindi, hindi, ibalik mo, ibalik mo lang.
Sige, hanap ka dyan ng may isda.
<laughs> Ayan. Hindi, makita mo kung may isda sa loob kasi kung yun yun, na, na, maaninag mo. Maaninag mo talaga sa loob nun, mayroong isda. Ito tayo sa kabila.
Ayan, wait. Wait lang, wait lang, wait
Oh, wait lang.
Ayun, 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 oh, meron, oh.
lang.
Ayun, ayan, tingnan mo.
Wait lang, wait lang.
Oh, maaninag mo talaga, eh.
Wait lang ha. Sige, paano?
Wait lang, dito ka, dito ka. Dito ka, Dan, dito ka.
Oh.
Wala.
Wait lang ha.
Oh, ayun, oh. Bubuksan niya talaga yan, oh. Nandyan sa loob kasi, eh.
Ah, Dan, paano mo nalalaman kapag yung isang dikya ay may isda?
Oh, oh. Ayun, sabi ko na nga ba, eh.
Ah.
Hmm. Ayun, yung isda.
Ayan, pwede yan.
Pwedeng ulamin yan. Kasi huhugasan lang yan. Walang problema. Oh.
Sige, i-tight mo lang ko yung pag ganun mo. Hindi tayo lang. Okay na ako sa.
Eh, dan kuha nga ulit ng isa.
Okay, sige.
Kayo maglakay ka na lang.
Salamat.
Kaya ko. Hanap ka lang.
So ayan, ready na ulit sila pumalaot, oh. Nakakarga na sila, oh. So ayan, punta sila ulit dyan sa bahagi ng laot. At ito, ikakas nila yan. Yung bang Agway at Ilocano yan. Mm, iayos nila yan at sihilain ulit.
Papunta dito sa kwan. Eh, dito sa may kwan, dalampasigan. O ayan, ready na sila oh. May tali, may bubo. Ito na yung lakwan, lambat. Oh, may mga tali, ang daming tali. Kasi umaabot yan yung five hundred meters to one thousand meters yan. Diyan, oh, may mga goggles sila dyan, oh. So, ayan. So, ayan. Ready, ready na sila mga vlog, ka-vlogs, mga kasaka. Ready, ready na sila sa kanilang pagpapalaot. Okay, God bless to all of us. Good luck sa pangingisda. Good luck sa ating lahat. So, ayan, ready na ulit sila pumalaot, oh. Nakakarga na sila, oh. So, ayan, punta sila ulit dyan sa bahagi ng laot. At ito, ikakas nila yan. Yung bang Agway at Ilocano, yan. Mm, iayos nila yan at sihilain ulit. Papunta dito sa kwan. Eh, dito sa may kwan, dalampasigan. O ayan, ready na sila, oh. May tali, may bubo. Ito na yung lakwan, lambat. Oh, may mga tali, ang daming tali. Kasi umaabot yan yung five hundred meters to one thousand meters yan. Diyan, oh, may mga goggles sila dyan, oh. So, ayan. So, ayan. Ready, ready na sila mga vlog, ka-vlogs, mga kasaka. Ready, ready na sila sa kanilang pagpapalaot. Okay, God bless to all of us. Good luck sa pangingisda. Good luck sa ating lahat.